Guys, samahan nyo kaming mag-igib for today's video. Kasi wala nang inumin yung aso namin. So, kailangan namin mag-igib. Anyway, nandito na kami. Malamig na dito. Maganda dito guys, kasi fall. Gaganda ng mga puno. Nandito na kami sa iigiban namin. So, samahan mo kami for today. Wait. I'm gonna... My love, say hi.
Hi.
<laughs> Hi. Lalabas na ako. Maaraw pa dito guys. Kahit five P M na. Lalabas ako. Kasi hey, malamig at mahangin. Pero maganda yung weather. Maaraw, pero malamig. Dito kami nag-iigib. Yung isang galon dito ng ano, tubig is fifty cents. Mga twenty gallon yung inaano namin. Iigibin. Ito yung mga price. I'm gonna close this. Kami ng asawa ko. Ha?
Hmm.
<laughs>
You look at the video, it's in my hair.
So, dito kami ngayon. Dito sa gilid to ng kalsada. Maaraw pero malamig. Pero okay lang ganito kaysa naman sa snow. Sobrang lamig talaga. Ito pala yung outfit ko. Pakita ko. Malamig na kasi dito.
Kasama lang ako. Wala lang. Nag-iigib lang kami. Give it to me.
Sorry, wait.
Lahat ng ito ay inumin lang ng aso. Inumin lang ni Oreo. Dito na kami sa bahay.
Did you drink before you come out?
<laughs> No! Bye! Ba, nasa bahay na kami ng aking Jusawa.
I'm trying to get the ice
So, see you to my next video. Good night, everyone. Bye. Bye-bye.